Pagdating po sa pagpapautang, ano ba yung pwede mong ipautang? Okay? So, ang simpleng sagot dyan, ang pwede mong ipautang, yung pera mo lang. Yung hindi mo pera, hindi mo siya pwedeng ipautang for whatever reason. Ano ba yung pera mo? Yun yung tanong. At ano ba yung hindi mo pera? Ito po yung illustration. Halimbawa po, sa isang araw, uh, na bumenta ka sa iyong restaurant, halimbawa, eh, let's say fifteen thousand. Now, yung fifteen thousand na yun, hindi lahat yun pera mo. So, kailangan i-separate mo yung puhunan mo from that fifteen thousand. Let's say, ang puhunan mo doon ay eight thousand. Tanggalin mo yung eight thousand. Puhunan mo yon. Yun yung dugo ng iyong negosyo. Hindi mo siya pwedeng ipahiram for whatever reason. Kasi kakailanganin mo ulit yan para mag-rotate yung uh, business mo. Okay? So, ang maiiwan na lang, seven thousand. Now, yung seven thousand na yon, hindi po lahat yon pera mo. Okay? So, let's say yung from that seven thousand, yung two thousand doon, pambayad mo sa mga tauhan mo. Yung two thousand, hindi mo pwedeng ipahiram kasi pera yon ng mga tauhan mo na nagtrabaho para sa'yo. Okay, so ang maiiwan na lang, five thousand. Now, yung five thousand na yon, hindi po lahat yon pera mo. So, hindi mo siya pwedeng ipahiram. Kailangan i-separate mo dyan yung pera ng tubig, pera ng kuryente, at pera ng wifi. Kung halimbawa ang pambayad mo sa mga yon ay three thousand, yung three thousand na yon, hindi mo siya pwedeng ipahiram kasi may nagmamay-ari doon para sa tubig, para sa kuryente, at para sa mga bills mo. Ngayon, ang maiiwan na lang doon, two thousand. Now, bago mo isipin na pera mo lahat yon, tingnan mo muna. Halimbawa't lumi- lumapit sa'yo yung anak mo, sabi niya, "Papa, kailangan ko ng pambayad ng tuition." Eh kung kailangan niya lahat yung pera, wala ka nang natitirang pera. Pero halimbawa, kailangan niya, "Pa, kailangan ko ng one thousand," o di ibigay mo yung one thousand. Yung one thousand na yon, hindi mo siya pwedeng ipahiram kasi pera yon ng school ng anak mo. Ang natitirang pera mo na lang, one thousand. Okay, so kung may manghiram sa'yo, may mangutang, pare, pahiram ng pera. <laughs> Or pero pwedeng mangutang. Yun ang pwede mong ipahiram. one thousand. Okay? Advice ko lang sa mga nagpapahiram, ano, especially kung hindi naman masyadong importante yung paglalaanan.
Uh, ano ba yung kaya mong ipahiram na kahit hindi magbayad, okay lang. Ganun na lang, para kung hindi man makapagbayad, at least hindi ka apektado. Okay, pero mas maganda pa rin naman na bumalik pa rin sa'yo yung pera mo. Pera pa rin naman yun, di ba? Pero pagdating kasi sa pagpapautang, pagpapahiram ng pera, simpleng sagot lang dyan eh. Yung pera mo, yun lang ang pwede mong ipautang. Yung pera ng tubig, pera ng kuryente, pera ng wifi, pera ng school ng anak mo, yung puhunan mo, yung sweldo ng mga tauhan mo, lahat po ng mga obligasyon mo na dapat mong bayaran, hindi mo hindi mo yun na uh, galawin yung mga nakalaan na pera para sa mga yon. Okay? So, yun lang po. Sana po tayo mga Pilipino matuto po tayo sa uh, simpleng uh, financial management para po magkaroon po tayo ng mas maayos na pananalapi. Okay, kita-kita po tayo sa susunod na ating mga usapan dito po sa Lloyd's Kitchen.